For today's video, eto na naman yung ating mini vlog. Ito nga pala yung kaganapan noong July fifteen, two thousand twenty-four at ito yung seventh birthday ng aking pa- pamangkin. So ito nga, pagising ko ng umaga, ito na yung kaganapan sa kabilang bahay. So nakakatay na nga pala sila kahapon ng isang baboy, ano, nasa four months ata yun. So nasa mahigit, I think sixty kilos. Ayan, kinuha nila yung baboy. Tapos nakita ko nga native nga pala dahil sobrang mahal nga ng baboy ngayon. So per ano siya, anong tawag doon, yung kinikilo nila, nasa two hundred ten per live weight. So yung kinuha nila or binili nila ay yung native natin. So nasa twelve thousand five hundred daw yan. Tapos meron din silang kinatay na mga manok. And after nga nilang katayin yung baboy, ay syempre nagpakulo muna sila dyan ng mainit na tubig. Tapos ayan, pinulpugan na nga nila. And then ganyan ang kulay ng baboy kasi nga native yan. At alam nyo ba, ang native ay napakasarap. Mas masarap at mas malinamnam yung kanyang karne, lalo na yung taba, lalo pag inadobo mo yan. Tapos, first batch na naluto na nga pala nila ay yung igado at ang nagluto ko ay si Tito. Tapos yan ay mga bandang nasa eleven or alas ten or eleven na yan dahil ang okasyon ay mag-start ng two thirty. So, ang kainan niyan ay malamang sa malamang aabutin ng alas kwatro or alas singko dahil nga sa mahabang programa. So, after nyan, let's uh, punta na tayo dito. Andito na nga tayo sa pinaka-venue. Tapos, ayun nga pala yung lechon. Yung lechon ay sa ibang lugar nila pinaluto yan. Tapos, ito yung mga foods para sa mga bata. Yan yung mga chocolate at kung ano-ano pang matatamis. Tapos, ito yung mga souvenir ng aking pamangkin. Tapos, yan, unti-unti na nga nagsidatingan yung mga bisita natin. Tapos, yan lang yung setup nila. Pero napakaganda, no? Gawa yan ng aking pinsan. Baka gusto nyong magpa-cater. Ayan, pwedeng pwede sila. Tapos, yan nga, nagpa-games na nga din pala sila dahil nag-hire sila dito ng clown. And kasama na yan sa hosting at plus yung libreng photo booth natin. Ako hindi masyadong nakapag-ano dyan dahil nga may dala akong bata. Sumaglit nga lang din ako dyan dahil sa picture taking. Alam mo nyo na, ayan. So may first dance na yung aking, uh, pamangkin. Tapos yan, yung aking anak ay isa sa first dance or flower. Ayan. So ito yung mga simpleng kaganapan sa birthday ng aking pamangkin. At minsan, ang seventh birthday nga ay Uh, minsan lang naman sa buhay ng isang bata. Tapos after niyan, yung eighteen years old na siya. So depende na yan sa kanya. Kung pag nag eighteen siya ay tuloy yung ating yung, uh, debut, ano. Meron din palang debut sa bata, yung seven, tsaka sa boy. So sa mga gusto o afford na may ganitong pro-, uh, program, ano, pwedeng pwede naman dahil nga minsan or once in a lifetime lang to sa buhay ng ating anak. So, yun lang yung makaganapan at ako ay pauwi ako niyan kasi nga binabantayan ko ang aking anak. So, after ng mahaba-habang programa, ayan, so eto na yung after, yung before and after. Eto na yung after dahil nag-aalisan na nga kami ng mga upuan, tsaka yung mga cover niya. Bye! Pangit.